Bakit?
Bayad. Ha?
Magbabayad.
O, ba talo ko ng game 1 ah. Eh, namin nakalagay dyan ah. Sabi mo kay Kuya Toklits.
Ba, hindi naman ako nagsulat niyan.
Ah, hindi nagsulat ah. Biglang hindi ganun ah.
Sabi ko kay Kuya Toklits, pasabi na lang kay Pogi, hindi muna ako lalaban na, sa game 2 na lang.
Pre, biglang ganun ah. Tara, samahan mo ako kay Kuya Toklits. Kalbo, ito ah, si Kuya Toklits oh.
Ay, ano yan siya? Ba't ako sinisingil niyan? Ang sabi ko, sa game 2 na lalaban.
Oh, yung pala eh. Oh, dito! Yung pusta! Ba, ano yun? Kuya, yung pusta!
Pre, dito din sa piya.
Ba, ano yun? Sinarado ah. Ayun, bukas.
Salamin, kuya.
Kuya, ah, ayun na, oh, ah.
Kuya.
Kuya, ano kuya, yung pusta ah?
Yabang-yabang mo kanina, hindi mo bibigay yung pusta ko.
Oo, oh, ano, dito.
Ano, 400 ko.
Ano yung pusta namin?
Ano yung 400 ko?
Oh. Ba kuya, ba't eto lang, eh, pusta ko lang to eh.
Abay, wala naman naibigay sa akin si Idol. Ba, akin na yung ano ko dyan,
Ba't wala?
Ay, wala eh. Eh, sabi, pagdating niya daw eh. Saan ibibigay eh?
Ba?
Ba, yung 400 ko.
Ba, ano yun? Sa akin wala. Ba't sabi niya, iniwan daw sa'yo?
Eh, di sabihin mo kay Idol Mac pag-uwi.
Ba, hindi pwede yun. Ba, ano yun? Sa akin walang tama.
400.
Bakit sabi niya, iniwan sa'yo?
Pag-uwi ni Idol mo daw, saan mo kausapin?
Ba, ano yun? Hindi pwede yun, ba?
The next day.
Good morning, mga idol. <laughs> Punta na si Makmak. Singilan na. Masarap talaga kumain ng Jollibee pag nakapanalo ba? Gusto kaya yan, ah, pipiesta. Piesta. Pre! Mac! Ano? Dito.
Bakit?
Bayad. Oh, talo ka ah. Ha?
Magbabayad.
Oh, ba talo ko ng game 1 ah.
Ba, ang talo ng game 1 eh.
Ba, ayan na, may nakalagay dyan ah. Sabi mo kay Kuya Toklits.
Ito nga, nakita ko nga to pag uwi namin kagabi.
Oh.
Ba, sabi ko, sino nagsulat na ito? Ba, hindi naman ako nagsulat niyan.
Ba, hindi nagsulat ah. Biglang hindi ganun ah.
Ganyan ba sulat kamay ko? Hindi naman ganyan sulat kamay ko ah.
Ba, sino naglagay niyan?
Ba, ewan ko nga eh. Kaya nga nagtataka nga ako eh, sino naglagay niyan dyan eh.
Ba, pre, naibili ko na ng Jollibee yung ano ko, itong puhunan ko eh. Yung tama na lang hinihintay ko, akin na, pre.
Ay, sinabi ko kay Kuya Toklits nung bago kami umalis kahapon.
Oh.
Ikaw nga, dapat sasabihan niya kita. Eh, sabi ko, ah, tulog pa si Pogi. Kay Kuya Toklits ako pumunta. Sabi ko kay Kuya Toklits, Kuya, wag mo, pasabi na lang kay Pogi, hindi muna ako lalaban na, sa game 2 na lang.
Ba?
Kung ano nga, alis ako.
Ba, pre, biglang ganun ah. Tara, samahan mo ako kay Kuya Toklits, ba?
Ba, bakit? Ba't napalaban, lumaban si Kuya Toklits?
Ba, opo. Ba, pre, di ako papayag nun.
Eh, sabi ko sa kanya eh, ba, hindi, sa game 2 na lang ako lalaban eh, ba't ako sisingilin mo? Wala.
Ba, ano yun? Pumusta ako nang walang kalaban-laban kung ako'y ano, natalo. Ba, hindi ba?
Ba, sige, punta mo si Kuya Toklits, susunod ako doon.
Ba, ano yun?
Maniwala na ito ha. Sinabi ko nga kay Kuya Toklits, game 2 na ako lalaban. Gawa nung aalis nga ako Umalis ako.
Ba, tara, samahan mo ako.
Susunod ako na, maghihilamos lang ako. Sige. Wala.
Biglang ganun ah.
Babayad ako ng walang ano ah.
Ba, ano yun? Biglang walang pusta si Kalbo ah. Hindi pwede yun, ano ba? Nabawasan ko na eh. Pinabili ko na ng Jollibee. Oy, cute. Sige, Toklits.
Bakit?
Ba, hindi ako binayaran ni Kalbo.
<laughs> Hindi ka pa binabayaran.
Hindi. Nasaan?
Ito, nandito ah.
Oh, yun. Oy, kuya, di ako binayaran ni Kalbo. Yung pusta.
Oo, Bayaran mo na, kuya.
Anong babayaran?
Ba, ba, sabi niya daw eh, wala naman daw siyang alam doon.
Kay Kalbo pusta yun.
Kuya, bayad.
Bakit? Di wala nga ako ibibigay sa'yo.
Ba, hindi pwede yun, kuya.
Ba? Eh,
Pag kayo nananalo eh.
di tanong kay Kalbo. Ba?
Di ba sabi ko, sa game 2 na lalaban?
Oh, yun pala eh. O ano, Kuya Toklits, bayad.
Ano na ba? At ano,
Ba, ano yun?
Nanghiram ng 1.5.
Ah, ayun!
Sa kanya palang pusta yun, pre!
Oo na! Sinoli yung pusta!
Ba't nilabanan mo?
Hindi ba ko?
<laughs> Sabi sa'yo, sa game 2 na lang, delikado tayo daw.
Oo, ano ah?
Pre, lakas ng loob na lumaban sa atin dalawa.
Oo.
Ah, ba't sa'yo po, magkano pusta sa'yo?
200!
Bali 1.7, sinolo mo.
Oo.
Kala mo ha, makakalusot ka, sinoli mo pa ha?
At ibibigay naman ah.
Ah, bibigay. Masama, cute, utang pa. <laughs> Minsan na nga lang pumusta. <laughs> Wala nang pambayad kay mo, no? Oh, dito.
Wala. Ba't ba? Ngayon ka lang, ngayon lang pumusta, natalo pa.
Oo nga.
Hulog na lang sa
Ah, hulog pa daw. Hulog pa daw. Oh, dito. At tara. Ang dami.
Hulog pa sa akin.
Ayun, oh, hulog pa kay Mono, wala na.
Wala na. Sa akin naman, no? Wala ka. <laughs>